Gumawa ng kasaysayan ang nineteen-year-old tennis sensation na si Alex Eala bilang kauna-unahang Filipina na nakapasok sa semifinal round ng isang World Tennis Association one thousand event. Nito lamang March twenty-eight, nilabanan ni Eala si world number four Jessica Pegula sa semifinal round ng twenty twenty-five Miami Open Tennis Tournament. Sa nasabing game, nanalo si Pegula sa score na seven six, five seven at six three. Matapos ang kanilang semifinal match, nakatanggap naman ng papuri si Eala mula kay Pegula. She's really good, really good tennis player. Goes for her shots, takes the ball early, rips, being a lefty is always tricky. Competes really well. Obviously, she's beaten a lot of top players this week. I don't really think she needs me to tell her that she's a great player, that we're not gonna see enough of her, but we definitely are, and she proved that tonight. Pahayag ni Pegula. Bigo man na makamit ni Eala ang tagumpay, maituturing pa rin na historic ang kanyang buong run sa naturang tournament. Sa katunayan, bago pa man makarating sa semifinals, tatlong Grand Slam champion ang naunang tinalo ni Eala, kabilang narito ang world number two at five-time major winner na si Iga Swiatek. Sa kabilang banda, ayon naman sa W T A, nakatakdang mag-uwi si Eala ng halos nineteen million pesos para sa kanyang pagpasok sa semifinals. Maliban pa rito, umabante rin ang ranking ni Eala mula sa world number one hundred forty papunta sa world number seventy-five. Samantala, nagpasalamat naman si Eala sa suporta ng kanyang mga Filipino fans. Success pa more. Di ko talaga alam kung paano ibahagi sa inyo ang pakiramdam ko ngayon. Ang layo na ng narating natin. Pero tuloy pa rin ang laban. Maraming salamat at sana subaybayan niyo ako sa susunod na laban. Pahayag nito sa kanyang Instagram post.